Doon kami kanina, guys, sa payaw natin, guys. Wala mang pahuli, guys. Dito ngayon, mayroong minsan lang na. So guys, magandang umaga, guys. Punta na naman tayo, guys, sa laot. Managat na naman tayo, guys. Ito maghubas na ang dagat, guys, oh. Oh, maghubas na. Hanggang doon pa ito, guys, ang dagat. Sa may ito, mahubasan pa ito dyan, guys. Sige guys, mamaya na lang ulit ako, guys, mag-video, guys. Pag nandun na tayo sa payaw natin. Nakapanagat na tayo. Guys, dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit, guys, ako mag-video, guys. Doon sa pag mayroon na tayong huli. Okay, guys, bye bye, guys.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga, guys. Dito na tayo, guys, nangisda na tayo. Doon kami kanina, guys, sa payaw natin, guys. Wala mang pahuli, guys. Dito ngayon, mayroong minsan lang na sibad, na pahuli, na padawi. Minsan lang naman, guys. Pero okay na, guys, basta mayroon. Kahit ano, pag isa dalawa lang. Basta mayroon. Pag ano, pag dating sa ilalim ng taga natin, kawil. Guys, pasensya na mo, guys, ha, sa Tagalog na ako, guys, kasi hindi ko kabisado lahat ng mga salita, guys. Intindihin na lang ninyo, guys, kasi bisdak man gud ako, guys.
Saan man lang guys, gago. Ano pa, nakawala pa. Salay guys, salay, salay. Agahon. Maliliit man guys. Guys, dito lang muna guys. Mag-ano na ako mamaya ulit guys. Maraming salamat guys sa panood. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Guys, magandang hapon guys. Uwi na tayo guys. Wala nang ano, walang pahuli guys, walang padawi. Tumal pa rin guys. Pero mayroon maibenta doon sa palengke guys, kunti lang guys. Okay na lang guys, basta di lang tayo masiro guys. Kahit kunti, basta mayroon. Okay na lang. Kahit saan kami lilipat, matumal. Kahit saan, matumal yun. Uwi na lang tayo. Kasi hapon naman sad. Tama na nga yung oras na 3 o'clock.
Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ako mag-video sa kunting huli namin. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi. Dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Sana makadami tayo bukas. Pero ngayong buwan na ito guys, Pebrero guys, matumal pa rin dito ngayon guys. Kahit anong klaseng panagat. At maraming salamat guys. Dito lang muna. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.